Hi guys, so mag-start na kaming umakyat sa bulubundukin ng Rizal.
Sige.
Yeah. So, fight!
Start na kami mag-exercise.
Pero hindi tayo lalakad sa ano. Bakit dito tayo nalakad?
Dito kayo, daanan ng sasakyan yan.
Eh,
Jen.
eh, wait lang.
Daanan ng sasakyan yan.
Hindi ako cash.
May sasakyan ba?
Wala.
Wala naman sasakyan. Bumalik tayo, Jennifer.
Okay lang yun. Lusot na lang pag...
To si Megs, mapang ano to.
<laughs>
Mauna ka!
oh, bakit?
Doon nga daw kayo sa pathway. Sabi ng babae.
Oh, ba, oh, be careful daw pag nag, ano, nag-picture.
Hmm. Hindi mo na, na ko eh.
Yan.
Dito, dito kayo sa pathway. Pathway.
Nasa pat. Nasa way pala kami. Nasa way.
Dito kami sa path. Pathway.
Ayan. So, ayan. Nandito na kami. Nakarating na kami sa unang lakaran. Ang unang ano dito is yung malaking bato. Yan yung... Oy, Simon, hello.
Bato ni.
Hi.
Barna.
Uy.
Yan ang bato ni Yamashita.
Ito yung ano, yung bato na biniyak.
Ito yung bato ni Darna, di ba?
Oo, biniyak lang yan.
Yung nilulunok ni Darna.
Ayan.
Jen.
Ang ta- ang taas pa. Oh, tonto si Simon, paakyat, mamayang hingal na. Ate, nakain ka na naman ng bawal sa'yo. Ayan, so.
Yaman, isa lang.
Chelsea, be careful ha. Yan. Taas pa. Lalakarin namin yan. So, exercise.
Ay, ito, nang gasto tayo?
Yeah.
Ang taas naman yan.
Oh, makikita mo yung sea of clouds. Kung may clouds. Layo. Alala. Nagpicture-picture na. Bago makarating nga abutin ng siyam-siyam. Ayan. So, dito yan. Dito to sa Tanay Rizal. Ayan. Actually, meron ganito kala Ate Aida eh. Kaso, ano to eh, gumugulong-gulong.
Uy! Talaga to, once you pop, you can't stop, oh.
Jen.
Ano yan?
Sino mo habang naglalakad, nalapang yung nanay ko.
Kaya nga.
Di ba ito yung ano? Flight, ano?
Flight attendant.
Yung flight trap, ano tawag dito? Yung kumakain ng mga ano?
Ay, ang tunay o ano?
Tunay yan.
Yung kumakain ng mga insect.
Parang ano?
Baging lang yan.
Bag. Oo nga, no.
Talaga ba? Levi, pwede mo ba tayo hawak? May dalang ako.
Ilagay mo na sa ano mo. Akin na. Ilagay mo.
Ilagay mo sa tenga mo.
Cute.
Ito, oh, ang dami.
Ano te? Okay lang.
Kaya pa?
Yeah.
Ang cute oh, parang papaya. Ay, ang dami halaman.
Konti pa. Chelsea, be careful.
Ang init na, te.
Kaya nga, ang init na. Diyos ko, ang laki na ng noo ko. Ang lapad. Eh, ah, <laughs> pataas. Ah, pataas po. Yan. Oh, yan na. Takbo tayo. Mm, Pataas. Ah. Oh, dito daw yung view deck. View deck. Ah. Chelsea!
Yung mga thunder.
Kalula. Ang taas. Dito na ako sa gitna. Nalula si, nalula si Bibay. <laughs> Ah, pagod. Hingal. Konti pa lang. Ah, ano ba to? Ang usapan natin, maggagala tayo. Ah, ano na pagod na?
Hindi.
Okay lang.
Masarap.
Masarap.
Mainit at saka malamig. Masarap.
Oo nga.